Nang magluto. Paliwanagin mo, nag-record ako. Dali. Si,
Anong pinalaga?
Ano yung pag-uusapan natin? Naka-record ako ha. Ano yung gusto mong i-share? Hello guys. Hello, hello.
Bahala ka na. Bahala ka na. Anong gusto pag-usapan?
Noong unang panahon, merong dalawang binata umibig sa isang matanda. At kahit na ganon, at kahit na ganon, kwentuhan na lang kita.
Tapos?
At kahit na ganon, na medyo na may edad na sa kanila yung ano, yung dalagang ano, yung ano eh, going 42 na yon.
Tapos?
Minahal nila ito ng husto. Ganon. At para sila ng lugar.
Ay, malayo sa kanya.
Tapos, ang nakakatuwa, yung kanyang,
Pinamalayan. Pinamalayan ba yun? Pinamalayan ba yun?
Yung, ay, speaking of ano, pinanood mo yung live ko kanina?
Tawag ng uhan eh.
Yung kinainan ko ng siomai ay taga Mindoro siya.
Opo.
Kasi narinig, tapos sabi niya Pinamalayan daw siya, Mindoro. Tapos, oo.
Ah,
Nagtanong-tanong siya sa akin.
Ay, hindi mo pinakita ang mukha.
Hindi kasi nakakahiya naman. Baka ayaw niya.
Basta nakakahiya.
Baka,
Wala ah. Baka makilala ko. Baka kilala ko siya.
yun nga sana. Hindi ko naisip. Sa sunod na pumunta ako doon. Ang anghang pala ng siomai. Talaga hindi lumabas yung boses ko. Ang anghang.
Naiba na usapan. Naiba na usapan. Sinabi ko lang.
Iniba mo kasi. Iniba mo kasi. Ay, si Nards tumatawag.
Ah, Nanong ko na, oh.
Tumatawag. Tumatawag si
Nanong ko na ako naman. Pinamalayan.
Oh,
Ay, sagutin mo. Sagutin mo.
Mamaya doon tayo tatawag. Tapusin muna natin yung record natin. Tapos ganun na nga. Yung dalawang binata, magkababayan. Pare silang mabait.
Bago.
Tapos, ngayon, yung ano, yung, di ba yung nililigawan nila, nalilito. Nalilito tuloy yung kanilang nililigawan kung sino yung kanyang, ano, yung sino yung kanyang sasagutin. Kasi, parehas mabait. Ayaw niya isa sa kanila masaktan. Ganon.
Eh kaya mamili ka na lang.
<laughs> O bakit? Ako ba yung sinabi ko?
Tatagal.
Ako ba yung sinabi ko na yon? Kwento ko nga yun eh.
Tatagal ka pa eh.
Ah, anong dapat gawin nung babaeng nililigawan ng dalawang binata?
Tatagal pa eh.
Ganon. Ano kami?
Kaya nga, bahala. Mamili ka na.
Ano yung Bakit ako?
Kasi pag halimbawa, hindi, halimbawa tumagal pa yan.
Hindi, para doon, payo mo yan para doon sa babae na nililigawan ng dalawang binata sa kwento ko. O ano yung payo mo
Kapag pinatagal mo yan, ayun pala yung
Look.
ang isang isa may sasaktan. Pinatagal mo eh.
Bakit ako? Ang kwento ko nga yung ano, kwento ko yun ah.
Eh, siyempre, ikaw pipili, hindi ako, hindi kami. Ano kami? <laughs>
Di ba sabi ko sa'yo kwento ko yun?
Siyempre.
Yung dalawang binata tsaka yung babae sa aking kwento.
Oo. Eh, kaya nga, kaya nga, mamili ka na.
Ako.
Kahit hindi mo sagutin, mamili ka lang sa amin dalawa. Okay lang sa amin eh. Kung maghihintay, maghihintay, maghihintay. Kung maghihintay yung isang pipiliin mo sa kanila, sa amin dalawa. Wala yun.
Mamimili talaga. Pero syempre, hindi ganun kadali. Kaya wala pa namang ilang, wala pa nga yatang 2 weeks eh.
Ay,
Sabihin na natin. 18, July 18, 2025, 18, 18, 9, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24, 25, 6, 27, 28, 29.
2 linggo, dalawang linggo na.
30 ba? 30?
2 linggo na.
Ah, oo nga.
Oo, 31.
Dalawang, ganun kabilis?
2 linggo na.
O di ba 2 linggo pa lang?
Hmm? Kaya nga, mamili ka lang kung sino talagang pinaka.
Naniniwala kasi ako sa kasabihan na ano, pagka mabilis mong makuha ang isang bagay, ano yung karugtong nun? Mabilis itong mawawala sa'yo. Pagka talaga yung isang bagay ay pinaghirapan mo, iingatan mo ito. Dahil pinaghirapan mo yan bago mo nakamit yon. So, iingatan mo. Pag ang isang bagay nakuha mo ng ganong kabilis, parang wala kang masyadong pag-iingat doon. Ganun yung aking paniniwala. Kaya hindi ako basta-basta.
Kaya nga, mamili ka na, bakit gano'n na gagawin ko eh.
<laughs> Diba?
Hindi ka napapakula. <laughs>
Ganon yun. At saka, ganon yun.
Okay. Okay.
Lagi mong tatandaan na pagka ang isang bagay ay pinaghirapan mo, nilaanan mo yan ng effort, ng pagmamahal, sigurado ko, Panghabang buhay mo yan.
Kahit na,
At kahit kunyari, pagka yung isang bagay ay hindi mo ito pinaghirapan, parang baliwala lang sa'yo kasi yan eh, hindi mo iingatan.
kahit na, kahit na,
Ang tendency, dahil hindi mo iniingatan, mawawala ito sa'yo.
ang, iniisip ko lang,
Kasi nga, hindi mo siya iningatan eh. Diba?
ang iniisip ko lang, nagawa
Ano iniisip mo?
ko na lahat ng dapat gawin. Ang iniisip ko lang,
Ginawa mo na ang lahat ng dapat mo gawin, wala ka pa namang nagagawa ah.
eh, halimbawa lang naman.
<laughs>
Hindi ba, tanong ko lang, halimbawa lang naman.
Ah, halimbawa.
Halimbawa, nagawa ko na lahat.
At saka alam mo ba, mas masarap sa pakiramdam yung sinasabi mo at the same time ginagawa mo.
Oh, na,
'Di ba?
Oo. Yun nga, yun nga, iniisip ko eh.
Sinasabi mo ganito, ganyan, ganito, ganon. Pero yung bagay na yun, hindi lang puro kwento.
Hmm. Ay,
Binibigyan mo ito ng buhay. Naintindihan mo ba yon? Yung mga nilalabas ng bibig mo, ginagawan mo siya ng buhay. Ibig sabihin, merong gawa. Kasi ang salita ang walang halong gawa ay
gagawin ko talaga yun. Gagawin ko talaga yun.
hindi siya ano, hindi siya masyadong kapani-paniwala.
Pag, pag ano, pag
Especially,
dyan na ako, pag dyan na ako, lalabayan kita.
alam mo yon, ito lang, long, long distance ligawan, mga parang hindi siya masyadong ano eh. Parang ang paniniwala ng iba diyan ay ano lang, pleng-pleng lang. Joke-joke lang. Especially at GC nagkakilala. I know na, I know, hindi ko naman nilalahat. I know na marami sa GC ang nagkakatuluyan. Nagkakatuluyan, pero napapansin mo, bibihira. Karamihan talaga, puro away, puro hiwalayan. Kasi long distance kasi yan eh.
Hindi, ang inaano ko, naisip ko, parang ganun bilang.